Pinangunahan ni Department of Energy o DOE Undersecretary Maylene Capungcol ang groundbreaking ceremony para sa 99 megawatt solar power plant sa Tantangan, South Cotabato. Ang nasabing proyekto ay patatayo sa 128 ektaryang lupain sa Barangay Magon. Inaasahang ito ay magpapailaw sa higit 62,000 na mga bahay. Ayon pa kay Capungcol, ang konstruksyon ng makabagong solar power facility ay mahalagang hakbang tungo sa mithiin sa malinis at maasahang enerhiya. Ito anya ay nakaangkla rin sa National Renewable Energy Program. Ang solar power plant sa Tantangan ay suportado ng Apolaki 7 Incorporated at IBVote GmbH, isang German-based company na nagpatayo rin ng 6.2 megawatt solar power plant sa Barangay Centrala sa Surallah. Ayon pa sa DOE, ang Tantangan Solar Power Plant ay inaasahang makalikha ng mahigit 150,000 megawatt hours ng malinis na kuryente kada taon. Magreresulta naman ito sa pagbawas ng tinatayang 66,000 tonelada ng carbon dioxide emission taon-taon. Ang Phase 1 ng proyekto na may kapasidad na 40 MWAC ay inaasahang magtatapos sa Disyembre 31, 2026. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.